One. Ay. Smile, Rowan. One, two, three. Wait, selfie.
Ngipin ko palagi na ako nagpupo. Bye!
Ah, popo na ikaw.
No.
Very good.
Dad!
Hello, vlog.
No, Dad!
<laughs> Ang galing naman, auntie.
Alam niyo po.
Gandang buhay, mga kabebe. Pakita ko lang yung baby kong napakaganda at bait. Oh, hi ka nga, oh. Napagtripan ng mama. Kasi gusto niya daw ng ano, nainggit siya sa buhok ko. <laughs> Pag minsan kasi pag nakalugay ako, "Mama, ang ganda ng hair mo, curly." <laughs> Wavy kasi yung buhok ko. Gusto niya daw ng ganon na buhok. O sige, sabi ko, i-ano natin yung buhok mo. Ayan, kaya kagabi napagtripan ni mama, no. Di ko alam kung anong kakalabasan. First time ko lang nag-ano niyan.
Mama,
<laughs>
luto mo na akong pancake pagkatapos na siya.
Pancake na naman! Sabi ko sa'yo, magpa-pancake tayo, pero hindi, ano, pwedeng araw-araw. Dapat, ano, may ano dyan, may fried rice. Ay, kahapon pala fried rice tayo, no? Healthy pala yung ano mo kahapon, breakfast mo. Tsaka fruits. May kiwi ka dyan. Gusto mo kiwi? Cut ni mama. Tapos banana.
What's this?
Gawin kong juice. You want? I-shake natin. I-juice ko. Yung fruits. Fruit juice, oh. Diba? Tapos po, pupunta kami sa dentist.
Dapat nga orange.
Mamaya, may appointment po siya. Ah, singit appointment. <laughs> Kaya hindi pa po pala sure kung may isisingit kami kasi pinakiusap ko lang siya. Bigla pong sumakit yung ngipin niya, yung dating pinapasta. Tapos, nangyari, nawala yung, dahil dinrill yun, parang binutasan para mapasta. Tapos, naalis yung pasta na. Ngayon, pag napangkakagat niya dahil di naman yun sumasakit, na ano siya, na, ang tawag doon? Na-crack na ng na-crack hanggang parang napupod. Hindi namin nabalik sa dentist. Kasalanan ni mama.
Papa.
<laughs> Bakit?
Kasi siya yung nagda-drive.
Busy? Ay!
<laughs> Ang galing mo.
Kalapati na lang ginagawa niya.
Ay, <laughs> magagalit si Papa sa'yo. Hindi na pala siya magagalit. Natutuwa nga siya kasi sobrang daldal ng baby girl niya. Tapos, kahapon may nag-stay na kalapati dito. Pinutulan na ata ng pakpak kaya hindi na siya nakaalis dyan. Kinuha ni Kuya Esong sa roof deck. Tapos akala ni Chichi may nag-deliver sa Shopee ng kalapate. <laughs> Tawag siya ng tawag sa papa niya. "Papa, may kalapati ka na naman," sabi niya. Tapos ayun, kaya baka bunutin na po yung ngipin niya. Sabi ko, tumawag lang po ako dun sa dentist. Sabi ko, itry isingit. Tapos try po, yun nga, try daw kung may mag-cancel ng appointment daw.
Ayoko na.
Oo, kailangan kasi natin, be, lahat naman ng bata, ganyan, umpisa ka pa nga lang eh.
Konti na nabunot eh.
Isang <laughs> first time mo pa nga lang eh, isa pa lang malalagas sa teeth mo.
Ayoko. Gusto ko lang ikalak lang dito eh. Ayoko na dentist.
Masakit yun.
Gusto ko lang ipasta.
Hindi na po siya kaya ng pasta. Dahil wala na, nakrak ng nakrak, pinangkakagat mo ng matigas.
Magpa-dentist. Tapos ngayon, ikaw naman yung may gusto.
Hindi mo naman yun mafe-feel. Gusto mo, di ba, yung iba, si Tom Sawyer nga. Tinali sa, ano, pinto. <laughs> Tama ba? Sa pinto ba si Tom Sawyer? Tapos, inano siya nung tita niya, yung shense, yung tawag doon, sandok na nagbabaga. Ganon, masakit yun. Nung kami, tinatali lang nila. Tapos, kami din yung nagbubunot. Tapos, hinahagis namin sa, ano, sa roof. Tapos, magwi-wish ka. Oh. Tutuparin ni Tooth Fairy. Gusto mo yun? Kasi kailangan po naming mapaano ngayon yung ngipin niya dahil aalis, hindi ka sasama, magbe-beach.
Ayoko na kasi. Ito na lang.
Oh, ilang araw yun. Walang dentist po sa pupuntahan natin. Pag sumakit yan, hindi ka na mag-e-enjoy. Last time nag-beach tayo sa doon din, bandang Casiguran. Na ano po yung ngipin niya, parang natusok yung sa may gums, tapos namaga. Pero hindi naman yung ngipin yung sinasakit niya noon, yung sa gums, nung pina-check namin sa dentist, parang na-infect. Ano, tara, alisin na natin yung sa buhok mo. Marami pang ano yun si mama. Biglaan po kasi yung outing niyan, kaya syempre maghahanda pa ng mga gagamitin. Tapos,
Ayoko kasi bunutin. Pasta na lang.
hindi na siya kayang ipasta kasi nga wala nang natira na lang yung nasa loob ng gums. Oh, mahihirapan pang bunutin yan. Kasi dun siya sa part ng may bagang.
Tara na, si Neo, masarap ang tulog bago ligo. Ano, alisin ko na yung sa buhok mo kasi mamaya magde-dentist tayo. Ano kaya ang kakalabasan ng buhok mo?
Wag na.
<laughs>
Wag na akong dentist.
O, wag ka na sumama sa beach. Na. Oh. Kasi pag sumakit doon,
Di naman ako iiyak eh.
uy, kagabi nga umiyak ka. Habang ang hindi siya magaha, dapat mabunot na.
Hindi na.
Ay, ang presko. Hindi daw siya iiyak.
Hindi na ako iiyak.
Ngayon pa lang umiyak ka na. Tignan mo, oh.
Ayaw ko na kasi.
Pasaway yung mga pusa namin. Nung inalis yung plastic, kinakalmot yung ano, upuan. Oh, yun oh. Nasunod din ng ano niya, request niya kasi naisip ko bigla, ilang ano na din pala siyang di nagpa-pancake naman. Rice yung madalas na ano niya ngayon. Tapos, yan na yung buhok niya. May ano, bagay?
Yeah.
<laughs> Nakita mo na yung sarili mo sa mirror? Bagay sa yung buhok mo, be?
Huwag na ako gaganito.
Bakit?
Ay, pawis sa kilikili.
Ha? Mapawis sa kilikili? Anong connect ng buhok mo sa pawis sa kilikili?
Pag mapawis sa kilikili ko, yun, nadidikit yung buhok.
Ha? Nag-beach lang siya ng isang araw, ganyan na ulit color niya. <laughs> Tan na tan na. Ang ganda. O, magbe-beach ka pa niyan. Lalo na. Tapos pagbalik niya, may pasok na siya sa school. O, di ka makikilala ni teacher. Ang sipag ng beshi ko. Tingin nga, ang tama. Galing na magsulat ng name. Yung numbers, tingnan ko kung tama. Pinapasulat ko siya ng 1 to 50. 32. Mali. Wala yung 33, be. Ulitin mo, be. Hanggang 50. Chi. Ay, tinamad na ang bebe. Tuloy mo na. 50 nga lang eh. Ay, sinisinok ang baby. Ang kiwi. Gusto niyo po ng kiwi? <laughs> Nilagyan ko po siya ng Calmoseptine para sa kanyang mga rashes, rashes. Yung mga budlig-budlig. Ay, sininok. Ay, sarap naman no. Uy. <laughs> Nakatingin pa.
Chi, wag susulatan yung ano. Sarili, Chi. Psst. Chi. No, Ben. Ay, di maganda yun.
Parang si Ryan. Ganun si Ryan. Ganun si Ryan.
Mm daw. On the way na kami sa dentist sana. Tapos, ayun, naabutan namin yung si ano kasi yung pangalan? Nakausap ko siya kanina through phone. Tumawag. <laughs> Ayun na. Naubusan ako ng baon. Nag-hi din sa'yo, Papa Yam. Mag-usap daw kayo. Pareho kayong ano, Arabo. Arabo Hawk. <laughs> Galing sila ng Rosales, Pangasinan. Papandentist kasi kami ni Chichi. Yun nga, kanina na-mention ko na din ata dahil mag-outing nga. Baka doon pa sumakit yung ngipin. Hindi na rin sana ako sasama. Sila na lang ni... <laughs> Hindi, punta ako doon. Mag-hi lang ako. Hindi na sana ako sasama sa outing kaso si Chichi naman ayaw niyang pumayag. Ayaw niya rin sumama kung di daw ako sasama. Si Rowan sigurado hindi kasi yun sasama kasi <laughs> maghahanap yun ng nanay. <laughs> Oh, nagkakano na, rambolan na. Kasi maghahanap ng nanay si Rowan, sigurado. Kaya ito lang sana dapat sasama. Kaso yun nga, kawawa naman pag di sasama, kaya mapapasama kami ni Neo.
Mama!
Sa isang kondisyon, magde-dentist muna. Pag di nag-dentist, di sasama si Mama. Kayo lang ni Papa magbe-beach. Na, cereal yan. Tara.
Ha? Masakit? Kami?
Looks like Lolo, no, Chi? Oh. Picture. Rowan! Picture, picture. Okay. One. Ay. Smile, Rowan. 1, 2, 3. Wait, selfie. Nag-selfie-selfie. Tapos, may sinabi siyang herbal med sa akin. Maganda daw po sa high blood. Ay! <laughs> Anong minamarites mo kay Lolo Ruming? Ha?
Nakakatuwa naman.
Anong pangalan ni ka-farmer?
Si Tarek.
Tarik. Ang ganda ng mga name nila, no? Ang unique pag dito sa Pinas. Medyo nakakaintindi po siya ng Tagalog kasi yung wife niya daw, Pilipina. Muntik pa akong manosebleed kanina. Marunong pala Tagalog. <laughs> Si Owen, tumawag na yung dentist. Nihintay na kami. Saan si ate?
Daddy.
Dentist. Oh, yung teeth mo, dirty yung finger.
Uy.
Sorry. <laughs> Ang bilis niyang mag-sorry.
Ada, ada.
Oo, watch ikaw, no? Oo, dirty nga yung finger. Dirty. Papahiga kita dun sa ano ng dentist.
Wow.
Hindi naman yun masakit. Babrush lang teeth mo. Gusto mo?
Daddy.
Ha?
Adi.
Hindi siya. Hindi naman ako tinawag eh. Mukhang nakikipag-cooperate naman siya. <laughs> Si Chichi po nakaano na doon. Nakasalang na. Itong isa, nagpilit pang sumama kahit na antok na antok na po siya. May batang antok, kumakanta na, sleepy ng baby ko. <laughs> Tingnan mo, oh. Ang hilig, sinusulatan niya yung face niya. Kanina nagpilit sumama, ang hirap alisin.
Nana.
Ha? Meron pa nga hindi naalis ni mama, ang hirap.
Nana.
Si ate, hindi po siya umiyak. Tinurukan ng anesthesia. Hindi po siya nag-cry, ang bait. Tapos, next na si Rowan. <laughs> Joke lang. Dito ka. Ulit.
Dog.
Si Doc, oo.
Dog. Dog.
Very good si ate. Ano, sinong very good dawan? Ay, sinong very good? Ay, yung tsura mo talaga. Ba't kengkoy ka, be? Ha? Ay, si ate very good. Si Owen hindi. Ayaw mag-brush ng teeth. Mauna pa ngang,
Kaya ganun yung teeth niya.
Mauna pa nga masira niya yun talaga yung teeth niya kaysa kay ate.
Mm-mm.
Kuya,
Tapos, saan tayo pupunta niyan? Bibili kami ng ice cream.
Pumba!
Anong bomba? <laughs> Ice cream.
Pumba!
Ang galing ni ate talaga. Very good.
Diding! Pumba!
Hindi, ikaw.
Wow! Tapos, uy, Dodo bebe.
Ang daldal ni Roro na.
Catch,
<laughs> Yes. Noon po, bumili ng gamot si Papa, no?
bebe. Dodo bebe.
Sa South Star.
Dodo bebe.
Ah, diaper. Di ba hindi ka na nagda-diaper?
Dodo bebe.
Nilamig ka? Nilamig daw si ate.
Yung kamay ko.
Sabi ni ate, akin na, hold ko hands mo. Ah, hindi man pala masakit no ate. Sabi niya, hindi pala masakit nagpapabunot.
Si Kuya Brain umiyak.
Umiyak. <laughs> Ah, mapapanood ni Kuya Bray niyan. Ah, nag-cry si Kuya Bray. Ikaw hindi na. Hindi man daw pala masakit magpabunot. Ang tapang ni ate. Very good naman yan. Tapos, dahil dyan, mag-ice cream siya, no? Pero, oo, Bumili po muna kami ng, ano, si Kafarmer pala <laughs> nandun.
Kanti-kanti muna. Gamot ng ngipin ko.
Yes. Painkiller kasi kikirot daw po yan. Pagkabili, iinom ka na, no? Sabi ni Doc. Tapos, nagpabili na din ako ng iba pang mga gamot, pangbaon sa outing dahil medyo liblib pupuntahan.
Ano yan? Gamot yan?
Kailangan ready, na?
Eh?
Juan? Yes! Lagi ka namang yes, eh.
Oo na. Yes, Owan.
<laughs> Baon pang cereal, si ate.
Para kay Owan.
Kasi
Ako muna tapos Rowan naman.
<laughs> Nakakatuwa naman si Chichi. Kaka-proud naman yan, no? Ano, kumikirot na?
Uy, eh?
Pag uminom ka ng gamot, mawawala.
Eh?
Naano kasi yung ngipin niya eh. Kaya sumakit dahil, yun nga, Oh, konti na lang yung curl.
Curly na buhok ko. Konting curly na.
<laughs> Pinagtripan ko kagabi yung ano niya eh, buhok. Bagay sa'yo? Parang ikaw si ano, Moana.
Ay, namubuksan.
Wala pa si Papa.
Ito po, ang dami po.
Sarado na McDo. Ah.
Ito po, awan na.
Gusto mo lugaw bukas? Pagluluto ka ni Mama?
Ayaw.
Ay, bawal pala chicken, no?
Ayaw.
Bawal po muna ng malansa. Tapos, ano kaya? Ah, gusto mo nung ano, yung oatmeal, di ba? Gusto mo nun?
Suffer yun?
Ah? Yung kinakain mo, champurado?
Suffer yun?
<laughs> Hindi nag-dry yung lips mo, be. Siyempre, soft yan. Yan na si Papa. Ay, hindi pa.
Nagda-diaper pa si Rowan?
Kagaya ng bag ni, ano no?
Nino? Kanino bag?
Parang kagaya ng bag ni
Sino? Tito Jomar.
Tito Jomar.
<laughs> Oo nga, ano.
Pero purple yun, di ba?
Ay, oo nga. Sinong pink? Kay Tito Nikki ata.
Di ba ka kay Tito Rizal?
Ah. Sige. Kain lang ng kain.
Sasakit din ngipin mo dito.
Ayan na si Papa.
Di ba yan si Papa? Di ba yan si Papa? Si Babib! Dada! Ading Babib!
<laughs> Hindi ko, di ba hindi niyo po alam kung ano sinabi niya?
Ading Babib! Ading Ading Babib! Babib! Dada!
Ice cream daw po ni ate at ni Ruru. Ice cream? Ang layo naman ng, ano yun? Say ice cream. Say ice cream. Ice cream ka muna. Pepips? Ba't Pepips?
Malapit na po. Mama, parang Mama, pag binunot ko yung ngipin ko, palagi na ako nagpupo.
Dito? Ah, popo na ikaw. Very good.
Dad!
Hello, vlog.
No, dad.
<laughs> Ang galing naman, ang tit.
Alam niyo po, si Owen, takot na takot. Pag masira na daw yung ngipin niya pag kumakain lollipop.
<laughs>
Sabay-sabay kami kumagat. Tapos, yun, sinabi niya sa akin, Adi!
Or say McDo.
Ang bunot ng Tito Dodo.
<laughs> Eh, di niya alam sabihin ng McDo, no? Say McDo daw. McDo.
Wow!
Hindi marunong si Owen, no?
McDo, Jollibee.
Hindi siya marunong. Say McDo. Bye-bye, kabebe. Thank you for watching. God bless, Mama. Chup, chup. Ang galing naman mag-chup, chup.